Guys, nandito kami ngayon, eh, maglalakad, no? Kung saan ay pupunta kami doon sa kabila na mag-ano kami ng saging. Yan, oo. Kasama ko yung mga kapatid ko, yun. Nauna na siya. Yan guys, tingnan mo yung ilog. Oh. Yung ilog ay tawag nito, maano siya dahil sa baha, no? Baha. So yun, ito kinain ng ano, ng ilog yung lupa. So tingnan nyo guys, ayan, mga puno ng saging. Ito dadaanan namin. <clears throat> Yan, puno ng santol. So wala pang bunga. Yan, ito yung dadaanan namin papunta doon sa kabila na kung saan ay mag-ano kami ng saging na saba. Yan. Yun ang mga kasama ko. Nauna na sila. Late na ako. Mabibilis sila maglakad, no? Ayan. So yun. Baka meron tayong makitang saging doon, saba na hinog o di kaya lalagain. Ayan guys, yung ano namin dito. Ayan. So yun. Lugar namin dito, no? Ayan. So itong bahay na to. Ayan. So yun, ito yung dinadaanan namin. Ito daanan namin dito, no? Puro saging. Puro saging ang mga ano rito sa amin. Mga saging, puno ng saging. Yan, no? So dito, maraming saba rito. Saba. Saba, saging, no? So yun, kasama ko yung bunso namin kapatid. Kukuha kami ng saging doon. Ayan. Ito yung mga bahay ng mga pinsan ko. Ayan. So mga guys, mamaya tayo ulit, ha? Ayan.
One eternity later.
Kasi yun, nandito na kami sa aming pupuntahan. Ayan. So yun, no? Ito pala. Ayan. So dito, ayan. Ayan.
Yan. Yan, saging na saba. Ayan. No? Kukunin namin mamaya. Ayan. Ito yung kapitbahay na bahay ng kapitbahay namin. Ito, ayan, ito. Ayan. So, may bahay kubo kami dito. Ayan. So, dito guys, <clears throat> tatanggalin natin itong mga tuyong dahon ng saging. Ayan. So, natatanggal naman siya, no? So, yan, may puno ng niyog. Lilinisin ko muna itong mga ano, <clears throat> kukunin ko yung mga dahon ng saging na tuyo upang maganda naman siya tignan.
1 hour later.
So,
Yan. Ganun po. Ang puno, daywang puno. Nakakunik.
Ayan.
1,000 ro isang puno.
Ano na ra mahogany sa inyo?
Mataas mo na. Amon mata, sueod mata sa uga ni nayaw na eh. Ako ini mo nagtanom. Mata anang tanom.
Nami ro mahogany
Saan ano lang, gaya ro, huta para ako.
Yeah.
Ito yung boundary ng lupa. Yan, yung tinatawag nating muhon. Muhon, ayan. Ito po. Tinatawag nating muhon, ayan. Yung tinatawag nating muhon or yung kanyang, tawag nito, sukat o point na kung saan ay dyan lang yung ano, lupa mo. Then, diretso doon. No, ito ay meron siyang sukat na 458 square meter. Yan. Itong lupa na 'to. Na kung saan ay meron siyang mga puno ng saging. Meron din siyang niyog. Yan. Ito yon, no? Yung muhon niya, tapos Ito yung sukat. Ayan. Tayo isang dabi. Ne.
Yung kinaobra nga nagpinagabot.
<laughs> Tapos, ito.
Ano na.
Ayan. Ako ang nagano dyan, yung CR eh. Tapos dito. Ayan. Ito. So, yan ang sukat niya, no? Yan. So, dito, sukat niya. Ito yun. Ito po. Ito. Ayan. Sana ba? Ayun, yun. Ito yung sukat niya, no? Hanggang tapos diretso rin doon. Yun. So, ito na yung ginawa namin kubo-kubo. Yun nga lang, nasira na dahil wala nakatira dito, no? Wala nakatira. Yan. Yan. Dadalhin na po namin guys tong saging na ino namin. Tayo, bigyan mo sila. Yan. Hatawon sanda. Ito sila, yan. Ilalagay na nila sa plastic yung saging.
Ato, no?
Oo, tama na.
Tatlo.
Yan, ito. Saging na. Ito yung saging na dadalhin namin dito. Yan.
Wala sa Katong butang oh, wala.
Saan namin yan. Bunga ng saging namin.
Ano?
Ayan, hindi na namin binibili. Sa panala kapag sa Maynila ka, kinikilo ang saging doon, binibili. Dito sa amin, hindi na. No? Kukuha ka na sa puno.
Maguba atong ano nga ron, bahala si mama.
Okay.
Isi pa mira.